Hi guys! I'm back again and again. For today's video, magwo-walking-walking tayo for today's vlog. Time check is 5 a.m. at medyo madilim-dilim pa rin sa labas. Habang hinihintay natin na lumiwanag, magpe-prepare muna tayo. 3:30 a.m. talaga tayo nagising. Para nga mai-charge yung cellphone natin. Dahil nga kagabi pa lang lobat na yung cellphone natin. Pero natulog tayo ulit at nagising ng 5 a.m. Umulan kasi kagabi, mga mare. Kaya sobrang lamig ngayon. Nakakatamad ngang bumangon pag ganito ang klima. Ang sarap pa talagang humiga. Pero mas pinili nating bumangon, mga mare, para mabuhayan naman yung katawang lupa natin. Kasi nga, ilang araw na din tayong hindi nakapag-walking-walking. Dahil nga meron tayong bisita nung nakaraang araw. Kaya tinatamad yung mare ninyo. Nakakapagod kasi kapag may dalaw. Gusto ko na lang humiga buong araw. At ayun na nga, mga mare, maganda pa sana yung panaginip natin. Kaso biglang naputol. Sayang naman yon. Kahit sa panaginip na lang sana, nakasama ko yung tamang tao. Uy! <laughs> Kasalanan talaga to ng alarm clock. Parang gusto kong dugtungan yung panaginip ko. Kaso wag na lang. Sayang lang ang oras. Marami pang pwedeng gawin buong araw kaysa sa mga bagay-bagay na hindi naman para sa'yo. Huy! <laughs> Ang sarap kayang mabuhay sa mundo, mga mare. Huwag ka lang magpapaka-stress. Dapat, mga mare, hayaan nyo na lang na ang problema ang mamomroblema sa inyo. Dapat ganun. <laughs> Charot lang. Huwag masyadong seryoso, mga mare. Paminsan-minsan, kailangan din nating tumawa. Magta-time check na pala tayo, mga mare. 5:31 a.m. na pala ng umaga. Medyo madilim-dilim pa rin sa labas. Kaya naghintay pa rin tayo ng ilang minuto. Lumabas na din ako, mga mare, at tiningnan ko kung may liwanag na. Yun na nga, mga mare. Ready na tayo for walking-walking. Palabas na tayo ng bahay. Sobrang lamig talaga dito sa labas, mga mare. Parang nang sisipunin tayo. Ang sarap talagang manirahan dito sa probinsya. Malayo sa pollution. Ganitong oras, tulog pa yung mga tao dito. Mabuti na lang walang mga aso. Kahit nga may alaga tayong aso. Eh, natatakot pa rin tayo sa mga asong pagala-gala. At yun na nga, mga mare, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Doon kasi sa ating pupuntahan, maganda yung tanawin. Lalo na't magsa-sunrise. Parang feeling mo, mga mare, nasa ibang bansa tayo. Ganun. At finally, mga mare, nakarating na din tayo. Marami talaga akong naging alaala dito. Kasi, mga mare, nung panahon na mga bata pa tayo, eh mahilig talaga tayong maligo. Dito kami noon naliligo, kasama mga pinsan at kapatid ko. Eh ngayon, mga mare, wala nang tubig. At wala na din naliligo dito. Kasi nga malinis yung tubig dati kaysa ngayon. Medyo kakaunti pala yung mga bahay-bahay dito. Huwag kayong mag-alala, mga mare. Safe naman dito. Pero minsan, kailangan din natin mag-ingat. Dahil nga hindi natin alam yung panahon. Marami pa namang masasamang loob ngayon. Pero kasi dito sa amin, mabubuti yung mga tao. Kaya nga hindi tayo natatakot na maglakad-lakad dito. At ayun na nga, mga mare, ang tagal lumabas ng haring araw. At medyo napapawisan na din tayo. Eto na yung sinasabi ko sa inyo, mga mare, na feeling natin nasa ibang bansa tayo. Sobrang ganda talaga dito, mga mare.